Again, yung mga wise men from the east, kung saan pinapalagay ng mga Bible scholars na lugar ito ng Babylonia o ng Iraq sa ating modern times, naglakbay ng napakahabang panahon, napakahabang uh, paglalakbay ang kanilang ginawa, pero iningatan sila ng Diyos mula doon sa kanilang pagtungo hanggang sa pagbabalik nila. Ginaid sila ng Panginoon. Ano pinapakita rito? Alam niyo po, mula simula, kayang ingatan ng Diyos ang katatagan ng pamilya mo. Sino naniniwala? Mula pa lang nang buuin mo ang pamilya mo, kaya natong patatagin o ingatan ng Diyos. Sino po naniniwala sa pagpapatuloy nyo sa inyong pamilya, kaya tong ingatan ng Diyos? At sino po naniniwala hanggang sa huli, kayang ingatan ng Diyos ang pamilya mo? Na ito ay manatiling buo. At sino po naniniwala kung meron mang pinakamagandang regalo tayo na maibibigay sa Diyos, isang buong pamilya? Totoo po ba yan? Kung ang pamilya na meron ka ay regalo ng Diyos sa iyo, dapat alam mo kung papaanong iregalo sa Diyos ang pamilya na yan. At iyan ay walang iba kung hindi ang panatiliin na buo ang pamilya na meron ka.